Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At noong 2010 ho ulit, dahil ho, nagtitiwala pa rin ho sa atin si Mayor Jun Binay, si Vice President Binay, at si Congresswoman Abby Binay, ako po ang pinili po nila na maging opisyal na kandidato noong 2010 bilang punong barangay.
Huwag niyo pong pagkaguluhan. Alam ko po, parang artista kasi sa ganda si Ma'am Abby. Kayo po ay malalapitan niya na sa 2013 ha, sama-sama tayo sa re-election ng Team South Cembo. Kailangan po, wala nang bitawan to. Sama-sama po tayo. Walang bitawan. Sabihin po sa mga kapitbahay, kapatid, kaibigan.
Sa inyo, dahil sa pagtitiwala nyo, eh ako po'y nahalal na bilang barangay captain noong 2010. Maraming maraming salamat po muli sa inyo. At ngayon po, na 2013, dahil patuloy pa rin po ang pagtitiwala at ang suporta ni Vice President Jojo Binay, ni Mayor Junjun Binay, at ni Congresswoman Abby Binay Campos, ako po ang opisyal na kandidato ng Team Binay dito po sa South Cembo. Kaya ko ho sinasabi ito, dahil kinakailangan po, nagsasabi po tayo ng totoo. Dahil tayo po ay nangangandidato. Hindi ho tayo pwede dito na kayo, habang ho kayo humihingi ng suporta, eh yung mga sinasabi nyo, eh walang katotohanan. Mahirap po yan. Ako po noong 2007, kung sino po yung Richie Rodriguez na nakilala nyo nung araw, ganun pa rin po si Richie Rodriguez na nakatayo ho sa inyo ngayong gabi na to. Pero meron ho lang isang pagkakaiba. Ito po yung responsibilidad na nakapatong sa aking mga balikat. Responsibilidad bilang isang punong barangay. Bakit po? Alam nyo, pag ako po'y pinapakilala sa South Cembo Elementary School, ang ating ama ng barangay, Barangay Captain Richie Rodriguez, para ho ako nabibigatan, lalo-lalo na ho nung mga unang panahon, nung unang mga pag-upo ko pa lang. Ama na ako ng barangay. Ang dami kong anak, sabi ko. Ang dami mga estudyante nito. Pero sa isip-isip ko, hindi lang pala itong mga estudyante ang dapat kong gabayan. Kasama rin pala dito yung mga nanay nito, yung mga tatay nito, yung mga lolo, yung mga lola, kasama pala yun na kailangan gampanan ko ang responsibilidad, na kailangan gampanan ko kung ano yung sinumpaan kong tungkulin. Kaya po ako, hindi ho ako nagbago. Kinakailangan po, ako yung ama ng barangay, kinakailangan po, ako po yung nagpapakita ng magandang ehemplo. Hindi po ba? Ako po bilang ama ng barangay, kinakailangan po ako po yung role model, lalong-lalo na po sa mga kabataan.
Kaya hindi nyo ho pwede, na kagaya ng ibang tao dyan, na ako po ang mangunguna sa inom. Ako yung bubunot ng pera at sasabihin ko, inuman tayo. Hindi ho pwede ganun. Hindi ho pwede na ako yung mangunguna sa sugalan. Hindi rin ho pwede na ganun. Hindi po ba? Dahil ho sa responsibilidad na nakapatong sa aking mga balikat. Noong 2007 ho, nung una ho akong tumayo sa inyong harapan, isa lang ho ang sinabi ko na inspirasyon ko, kaya ako gustong maglingkod. Ito po yung kapakanan ng ating mga kabataan. Kapakanan ng mga anak ho ninyo. Kapakanan po ng inyong mga apo, magiging apo. Bakit ho? Dahil tayo po, hindi ho natin mapapakinabangan to habang buhay. Kung ano po yung ginagawa ko ho ngayon, hindi ko ho mapapakinabangan dahil hindi ho habang buhay, nakaupo ho akong barangay captain. Hindi ho habang buhay, nakaupo ho yung mga kagawad. Hindi ho habang buhay, nandito ho tayo. Dahil ang mga kabataan, dyan po dapat tayo nagfo-focus. Alam niyo po, kung meron ho kayong mga anak, mga apo dyan sa South Cembo Elementary School, meron na ho dyan yung helmet para sa mga bata. Nakuha ko itong idea na to nung ako po'y pinadala ni Mayor Jun Binay sa Nepal, sa Kathmandu. Bilang official representative ng lahat po ng mga barangay captains ng Makati. Ito po ay sponsored ng World Bank para po sa city-to-city sharing on disaster risk management. Pumunta ho ako doon, nakita ko yung mga bata, nung, bagamat napakahirap ng bansa ho na yun. Nakita ko yung mga bata, dahil prone sa earthquake yung lugar ho nila, may mga helmet ho na dala-dala pag pumapasok. Provided ho yun ng mga magulang nila. Sabi ko, kung ito mga to, medyo mahirap o hindi ho na-provide ng gobyerno, bakit sa Makati hindi natin kaya? Kaya ho, kung nandyan ho yung mga anak ninyo, tanungin nyo sa mga anak ninyo, yung mga helmet po niya, kung sakasakali man magkaroon po ng sakuna, wag naman po sana. Hindi na ho sila bumababa ng eskwelahan na nakapatong yung mga kamay sa ulo. Dahil alam naman ho natin na wala.